Ladies and gentlemen, Manny Pacquiao presents Blow by Blow in partnership with San Miguel Beer.
Mga kaboxing, ito po ang inyong lingkod, Manny Pacquiao. Nag-iimbita sa buong sambayanan ng Parañaque at sa buong boxing community na manood at suportahan ang pagdalaw ng Blow by Blow ng Parañaque Sports Complex ngayong July thirteen. Mainit na bakbakan na naman ang ihatid namin sa inyo at siguradong mag-i-enjoy kayong lahat. Blow by Blow, ang pambansang boxing show ng mga Pilipino. Maraming salamat po.